Guys, oh, makakuha naman tayo ng uh, sapatos ngayon guys. Uh, sandal, panlamig yan guys, oh. Ang ganda pa oh. Oh, ha? Ay, swerte ng ating mananalo sa ating parapol. Balikbayan box, oh. Bago pa, ang ganda pa oh. Oh. Oh, ang ganda, di ba? Guys, welcome sa panibagong vlog. Nandito naman tayo ngayon sa Friday Market Haraj kung saan mamumulot tayo ngayon mga ka-friends. Tara, ano kaya mga damit ang ating mapupulot? Yan ang abangan nyo sa ating vlog na to. Tara! Ay, nako guys, naubos na guys. Oh, ayan guys, oh, may nakuha pa tayong damit oh. Mm. Kaso lang ano eh, pangit na siya. Hanap tayo iba. Ay, ito oh. Oh, pang sexy oh. Ano to? Yung iba sira na guys. No, ito guys oh. Oh, nakakuha tayo oh. Ayan oh. Oh. Ayos pa guys oh. Oh, ayan oh. Kuha na natin yan, ayos pa yan oh. Ay, punit siya guys, sayang. Natatanggal yung marka niya. Ay, yung drawing niya. Wala na. Ay, mga medyas naman dito ang pagtatapon guys. Wala na, ubos na.
Hmm, wala na.
<laughs> Simot.
Paunahan eh. Pinagpilian na to kanina, binalikan ko lang.
So, ayan guys, dito tayo guys. Oh, ayan oh. Oh. Laba-laba lang yan guys oh. Pajama pambata. Oh, ayos pa oh. Oh. Lagay natin. Unang napulot. Oh, damit pang baby. Oh. Kunin natin yan, damit pang baby. Oh, laba-laba lang yan. Oh, ayan guys. Oh, pampatulog, pansexy oh. Oh, ayan. Pulutin na natin yan.
Ayan guys, oh. Hmm, damit oh. Hmm. Oh, ayan, pakita ko sa inyo, oh. Oh. Ang ganda, oh. Damit pambabae. So, ayan guys, dito naman tayo. Oh, damit pambabae, oh. Oh. Ang ganda, oh. Oh. Ang ganda, one hundred cotton pa, oh. Hmm. Hello, kabayan. Oh, ayan guys, oh. Oh, ang ganda, oh. Oh, may may ilalagay na naman tayo sa balikbayan box. Ano to? Oh, ayan, lagay natin to sa ano, pambalot ng mga babasa. Ay, makira. <laughs> Ito guys, oh, kunin natin to guys, oh. Puma. Pajama guys, oh. Ayos pa, oh. So ayan guys. Binigyan tayo ni brother. Ayan, binigay niya sa akin to guys, oh. Oh. Mga damit pambata guys, ang dami, oh. Pulutin na natin. Oh, para pamigay din natin at uh, ilalagay natin sa balikbayan box. Malaking bagay pa to sa ating mga kababayan. At least nagagamit nila. Malay mo, malay natin, ang mananalo sa ating balikbayan box ay may anak na maliit. Oh, di ba? Magagamit niya pa to. Hmm, kunin natin yan. Oh, pang baby, oh, ayun, oh, ang ganda, oh. Oh. Ang ganda guys, oh. Oh. Kunin natin. Basta mapakinabangan at malinis pa. Oh.
Hmm. Basta kuha lang tayo ng kuha guys, kasi pabilisan kasi dito guys eh. Ayan, dami pang bata oh. Oh, ang ganda pa dyan guys oh. Ah. Dami pang bata. Dito ka na naman. <laughs> Ayan si ate oh.
Ay, saan? Vlogger ka?
Oo. Ayun, pakita kita, okay lang?
Huwag naman kakahiya naman baka siguro dyan.
Bawal ba? <laughs> Ay, huwag ka maya, okay lang yan. Ayan guys oh.
Naman tayo.
Hmm. Oo. Damit pambata guys oh. Ayan. Ano to ate, namumulot ako para lang sa ano, balikbayan box raffle entry. Pinaparaffle ko sa Facebook page ko. Oh, sayang kasi to eh. Oh, mga pajama, damit pambata. Malay mo ang manalo sa aking balikbayan box eh may anak na maliit. Oh, di tugma.
Hindi na may benta.
Oh, yung iba, oh, bahala sila, oh. Ayan oh.
Doon sa ano sa kabila pero hindi pa pinu hindi pa pinu.
Ayan, may sombrero pang binigay si ate oh. Halos pang baby talaga guys. Oh, ayan oh, pang baby oh. Ah. Halos pang baby yung mga binibigay niya sa atin ngayon. Pinipili ko lang guys. Kasi yung iba sobrang pang maliitan pa. Oh, ito oh. Hmm. Medyo madilim dito sa pwesto natin guys. So ayan. Alis na tayo, hanap tayo sa iba. Masyadong pang maliit ng iba eh. Oh, ito oh, pang baby. Hmm. Ayun, nakarami na kagad tayo guys oh. Dito pa lang yan. Oh. Puno na kagad sa plastic natin. So, hanap tayo ulit sa iba. Ganun lang ang style dito guys. Sipag ka lang mamulot. Dami pa niyan guys oh. Tambak oh. So ayan guys, oh, ang cute na napulot natin oh. Ayan yung napulot natin guys oh.
Hanggang baba. Swerte tayo guys, oh. Levi's na jacket guys, oh. Oh, ayos pa, oh. Oh. Ang ganda pa guys, oh. Ang ganda pa. Levi's na jacket. So ayan guys, dito naman tayo, oh. Oh, ayos pa, oh, pajama, oh. Oh, ayos guys, oh, pajama guys, oh. Pambabae, oh. Oh, tignan mo nga naman, oh. Oh, hindi nila pinansin, oh. Ay, ang ganda pa, oh. Oh, di ba? Kunin natin yan. Huwag na patagalin. Ano to, short? Pangit yung short. Mm. Oh, ito na naman, oh. Ayos yan, oh. Oh. Terno pa yata to. Oh, terno siya guys, oh. Oh. Jacket. Ayan yung long sleeve niyan, damit pang ibabaw. Ito ang pambaba, oh. Oh. Ayos pa, oh. Oh, ayan guys, oh. Oh, tignan nyo. Ayos yan, oh, terno. <laughs> Ayos. Sayang. Hindi nila pinulot. Okay. Ito. Ito. Tuloy pa tayo guys. Ano to? Wala na guys. Tali pa tayo. Ayan guys, pakita ko sa inyo ating mga kasamahan si Jason at saka si Docman namumulot. Ayan yung dalawa guys, oh. Ayan si Jason, oh, namumulot. Oh. Boss, boss, ano yung mga napulot nyo? Ayan, pakita nyo nga. Oh, syempre masipag tayo. Ayan si Docman namulot, oh. Oh. Oh, di, may plastic ako dito.
one hundred pins pa lang.
Hindi, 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 teka lang. Ito, may plastic ako. Ito yung plastic. Teka lang. Oh, ayan si Jason guys, oh. Ano, napulot mo yan? Dami ah. Oh, ayan guys.
Ilang piraso?
Oh, damit pambata. Tara, tara, samahan. So, ayan guys, may nakilala ulit tayo dito, isang vlogger na mumulot sa Friday Market Haraj. Walang, walang iba kundi si G Channel Makes Vlog. Ang kanyang YouTube channel guys. Supportahan nyo guys. Oh, sige, sige.
Parang ngayon lang tayo maka...
Uh, so, ayan guys, na nakita natin muli ang ating mga katropa, mga katib puloters. Nandito si Lodi Ka Angel. Ayan guys, nakapulot tayo ng damit pambabae guys, oh, pambata, oh. Oh. Oh.
Nakahanger pa yan guys. Tinapon na nila. Ayan guys, oh. Ang ganda rin ang napulot ko guys, oh. Oh. Ano siya? Ah, Charter Club. Oh, di ba? Ang ganda. Made in Indonesia. Branded. Oh. Ayan. Ayos pa yan guys. Oh, pangginaw guys, oh. Love milk. Ang ganda guys, oh. Hmm. Made in India. Oh, ang ganda, oh. Hmm. Pulutin na natin yan. Tapos, hanap pa tayo. Ayun, oh. Uy, dalawa pala guys. Ay, ang ganda guys, oh. Wow, thank you brother. Oh, bigay ni brother. Oh, ayan guys, ang ganda, oh. Hmm. Oh, puno na.